Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong two thousand twenty ay ang taon na hindi malilimutan ng mga tao hindi lamang sa Pilipinas, ngunit sa buong mundo dahil ito yung panahon kung kailan kumalat ang pandemya. Ang pagkakaroon ng mga curfew at lockdowns ang naging dahilan kung bakit ang mga tao ay lalong nahumaling sa social media. Habang ang lahat ay nag-a-adjust sa new normal, iba't ibang mga problema naman ang lumabas dahil sa dami ng mga taong nawala ng trabaho. Sila ay hindi napigilan na madismaya sa pagpapalakad ng mga nakaupo sa gobyerno. Pero noong December two thousand twenty, habang ang mga tao ay ginagawa ang lahat para magkaroon sila ng mapayapa at tahimik na Pasko, ang publiko ay nagulat dahil isang video ang nag-viral. Ang mga tao na nakakita ay hindi napigilan na ipahayag ang kanilang galit at pagkadismaya. Ito ang nangyari sa mag-inang sina Sonia at Frank Gregorio. Ang kaso na pag-uusapan natin ngayon ay nangyari sa barangay Kabayawasan, Paniqui, Tarlac. Ang pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga tao doon ay ang pagsasaka ng palay. Nang kumalat ang pandemya, katulad ng iba, ginawa nila ang lahat para makasurvive mula sa epekto ng COVID. Maaaring karamihan sa inyo ay hindi pa naririnig ang lugar na ito, ngunit nagbago ang lahat noong December twenty, two thousand twenty. Ang kanilang barangay ay naging sentro ng balita, pero sa hindi magandang paraan. Sa kumalat na video ay makikita ang isang lalaki na tila may hindi pagkakaintindihan sa matandang babae at kasama nitong lalaki. Maya-maya pa, ang mga tao na nakapaligid sa kanila ay nagsigawan at umiyak dahil ilang segundo pagkatapos nitong hugutin ang kanyang baril ay malapitan niyang binaril ang babae at lalaki. Ang video ay agad naging viral. Dalawampung minuto pagkatapos nito, ang mga otoridad mula sa Paniqui Police Station ay dumating sa barangay para imbestigahan ang nangyari. Ang mga tao sa internet ay naging desperado para malaman kung sino ang salarin at ano ba talaga ang punot dulo sa nangyari. Kaya si P N P Chief General Debold Sinas ay agad humarap sa mga reporters at media para sabihin na inutusan na niya ang mga pulis sa Tarlac na tutukan ang nangyari. Noong six nineteen ng gabi ding yun, ang mga otoridad sa Rosales Police Station sa Pangasinan na may layong apatnapu't limang minuto mula sa barangay Kabayawasan ay nagulat dahil isang lalaki ang sumuko sa kanilang presinto. Ang lalaki ay inamin na siya ang bumaril sa mag-ina at kasabay ng kanyang pagsuko, ay ibinigay din niya sa mga ito ang nine millimeter pistol na kanyang ginamit. Ang balita ay kaagad na nakarating sa Paniqui Police na kaagad naman na pumunta sa presinto para madala nila ito sa kanilang police station. Kinabukasan, ang mga biktima ay kinilalang si Sonia na limampu't dalawang taong gulang at ang lalaki ay ang anak niyang si Frank na dalawampu't limang taong gulang. Marahil marami ang hindi nakakaalam na si Aling Sonia ay minsang naging guro. Nang siya ay ikinasal sa truck driver na si Florentino at nagkaroon sila ng anak, ay mas minabuti niyang iwan ang kanyang propesyon upang alagaan ang kanilang mga supling. Ngunit nang pumutok ang pandemya, tila naging guro ulit siya dahil pagkatapos naging module-based ang mga aralin ng mga estudyante, siya ang naging takbuhan ng kanyang mga apo. Ang kapatid ni Aling Sonia ay luhaang sinabi na ito ang pinakamabait sa kanilang magkakapatid. Si Regina Lacayanga na dating guro ni Frank ay sinabi na kahit ito ay nakagraduate na ay nanatili itong palabati sa kanya. Nang maiuwi ang labi ng mag-ina ay bumuhos ang emosyon sa loob ng bahay ng mga Gregorio. Ang iba sa kanila ay hindi nagawang matitigan ang mukha ng mag-ina nang buksan ang mga kabaong dahil hindi sila makapaniwala sa nangyari. Si Ronaldin Cariaga na live-in partner ni Frank ay ibinahagi na siya at ang isang taong gulang nilang anak ay huling beses na nakita ito noong September two thousand twenty. Nakatakda sana silang magsama-sama sa Pasko ngunit hindi siya makapaniwala na ito ay hindi na mangyayari. Ang iba sa mga kapamilya ng mga biktima ay sinabi na natatakot sila para sa kanilang kaligtasan dahil baka sila ay di umanong balikan ng mga kaibigan ng lalaki.
Ko lang talaga ang proteksyon ng pamilya ko, buong pamilya namin. Dahil hindi namin alam kung ano ang hinatnan. Malay nyo, may mga kasamahan palang ano yan. Bawian kami, hindi namin alam kung sino ang kalaban.
Ang kanilang takot ay naintindihan ng publiko dahil sa press release ng Philippine National Police o P N P, ibinahagi nila sa publiko na ang suspect na namaril ay ang apatnapu't anim na taong gulang na si Jonel Nuezca na isang pulis. Pero hindi lamang ito isang simpleng pulis, ngunit siya ay may ranggo na Police Senior Master Sergeant. Si Nuezca ay pinanganak noong October seventeen, nineteen seventy-four at siya ay tubong Urdaneta, Pangasinan. Ang publiko, Commission on Human Rights, Human Rights Watch at kahit ang mga nakaupo sa gobyerno ay kinundina at nanawagan sa Philippine National Police na agarang bigyan ng hustisya ang mga biktima. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, bandang five ten ng hapon, si Nuezca ay umuwi sa kanyang bahay sa barangay Kabayawasan mula sa kanyang duty sa Police Crime Lab sa Parañaque. Ngunit ang dapat sanang mapayapa niyang pagpapahinga ay hindi nangyari dahil nairita siya pati na ang kanyang asawa at labintatlong taong gulang na anak sa malakas na tunog na nanggagaling sa labas ng kanilang bahay. Silang tatlo ay lumabas para kumprontahin ang pamilyang Gregorio para alamin kung sino ang pasimuno.
Doon nito nalaman na ang tunog ay nanggagaling pala sa isang boga na para sa mga hindi pamilyar ay isang improvised cannon na karaniwang gawa sa kawayan o kaya P V C. Ang mga tao ay karaniwang ginagamit ito para gumawa ng ingay lalo na sa bagong taon. Sa mga naunang ulat, hindi sila sigurado kung nakumpirma nga ba ng pulis kung si Frank ang nagpaputok nito. Ngunit sa interview kay Tasha de los Santos na kapatid ni Frank, kinumpirma niya na ang nagpaputok nga ay ang kanyang kapatid. Sinabi niya na sa init ng ulo ni Nuezca, walang sabi-sabi ay sinuntok nito si Frank. Ang pangyayaring ito ay nakita ni Sonia kaya para hindi na lumala ang sitwasyon ay tinangka nitong awatin ang dalawa. Ipiniliwanag rin ni Tasha na kaya hawak-hawak ni Nuezca ang kanyang kapatid ay gusto nitong arestuhin ang lasing na si Frank at dalhin sa presinto. Kung anong kaso ang isasampa ng pulis sa kanyang kapatid ay hindi nito nilinaw at sinabi. Pero gustong-gusto talaga nitong dalhin si Frank sa presinto. Ngunit si Sonia ay hindi pumayag at para mapigilan ang pulis, niyakap niya ang kanyang anak. Sa dami ng mga taong umiiyak at sumisigaw sa video, ayon kay Tasha, ang hindi narinig ng mga tao ay sinabi ni Frank kay Nuezca, and I quote, "Matapang ka lamang dahil ikaw ay may baril," end quote. Ang galit na galit na si Nuezca ay sinabi naman, and I quote, "Magpulis ka rin para magkaroon ka ng baril," end quote. Nang ayaw sumama ni Frank, sinabi ng pulis na hihintayin niya ang mga barangay officials na magdadala dito sa presinto. Ngunit mas lalong lumala ang sitwasyon dahil sa video ay makikita mo na ang anak ng pulis ay sinabihan si Sonia na bitawan si Frank.
Ganyan ka? Siya! Let go! Siya, i-let go mo! Hindi kami, nandito kami sa bahay namin. No! Okay? My father is a police man! I don't care!
Pagkatapos niyan ay naging mabilis ang mga pangyayari. Gamit ang baril na hawak-hawak ng pulis, ay tutukan nitong binaril sa ulo ang walang kalaban-laban na mag-ina. Kahit tila hindi na gumagalaw ang mga ito ay pinaputokan niya ulit ang dalawa. Kaya ang mag-ina ay merong dalawang tama ng baril sa kanilang ulo. Hindi ko ipapakita ang video dahil sa YouTube's policy. Ngunit kung isa-search mo siya at papanoorin, please be warned, nakaka-trigger siya. Sa interview na ito ay binahagi rin ni Tasha na kapag nakakainom ang pulis ay sumusugod ito sa kanilang bahay at minumura sila. Kaya para makasigurado na alam ng mga otoridad kung sino ang hahabulin nila kung may mangyari mang masama sa kanila, ay ipinablatter na nila ito sa Paniqui Police Station. Sinabi niya na hindi lamang ang ingay ng boga ang dahilan ng pulis dahil ang alitan ng pamilyang Gregorio at Nuezca ay nagsimula dahil sa isang lupa. Ipinagbenta ni Sonia ang isang bahagi ng kanyang lupa kay Nuezca para magkaroon ang pamilya nito ng right of way.
Upang maproseso ang paglipat ng titulo sa pangalan ng pulis, humingi si Sonia ng forty thousand pesos para sa pagpapaayos nito. Nagbigay naman ng pera si Nuezca ngunit hindi natuloy ang transaksyon dahil binawi nito ang pera. Ang saulian ay nangyari sa kanilang barangay ngunit hindi doon natapos ang mga pangyayari. Dahil si Nuezca ay sinampahan ng kasong estafa si Sonia dahil siya ay di umanong hinuthutan, ginulangan at niloko ng matanda. Pero ang kaso na kanyang isinampa ay ibinasura ng judge. Ayon kay Tasha ay mula noon paulit-ulit na silang hinaharas ng buong pamilya ni Nuezca at inilarawan niya na ang pulis ay ang aggressor. Ibig sabihin, ito ang laging nagsisimula ng away. Hindi lamang panunugod ang ginagawa nito dahil may isang beses ay tinangka nitong sagasaan si Frank at kahit ang kanyang anak gamit ang motor nito. Idinagdag rin ni Tasha na ang masakit ay pagkatapos nitong barilin ang kanyang ina at kapatid, ay naglakad ang pulis kasama ang labing tatlong taong gulang nitong anak na babae papalayo na parang walang nangyari. At dahil sa malapit lamang ang bahay nito sa kanila, ay kitang-kita nila itong sumakay ng motor at tumakas. Noong December twenty-one, two thousand twenty, si Nuezca ay sinampahan ng kasong two counts of murder. Ngunit ang hindi alam ng mga tao ay hindi na pala bago sa pulis na ito ang masangkot sa patayan. Ayon sa record ng Philippine National Police, ito ay meron na palang anim na administrative cases. Dalawa doon ay grave misconduct dahil sa homicide. Isa sa mga ito ay nangyari noong May nine, two thousand nineteen at ang pangalawa ay noong December twenty-nine, two thousand nineteen. Ngunit ang mga ito ay binasura ng judge dahil sa kakulangan ng ebidensya. Noong two thousand sixteen ay sinampahan din siya ng kaso dahil sa serious neglect of duty dahil hindi ito dumalo sa paglilitis bilang isang witness sa kaso na may kinalaman sa droga. Noong two thousand fourteen, sinampahan naman siya ng kaso dahil tumanggi itong dumaan sa drug test at umalis sa laboratory ng walang clearance mula sa National Police Commission. Bilang parusa, siya ay sinuspinde ngunit umabot lamang ito ng isang buwan. Noong two thousand thirteen ay kinasuhan ulit siya ng grave misconduct, ngunit ibinasura ang kaso pagkatapos makatanggap ng judge ng memo mula sa Regional Director noon ng National Capital Region Police Office. Walang detalye tungkol sa kaso niya noong two thousand ten, ngunit nasuspende lamang siya ng sampung araw. Sa video na ito ay makikita si dating P N P Chief Debold Sinas na dumalaw sa burol ng mga biktima. Doon ay hinikayat niya ang mga witnesses na huwag matakot na tumestigo dahil ilalagay nila ang mga ito sa Witness Protection Program para sa kanilang kaligtasan. Ibinahagi din niya sa interview na si Nuezca ay negatibo sa drug test. Bukod doon ay sinabi niya sa media ang nararamdaman nito sa kanyang ginawa.
So, ano, wala siyang plano mag tumakbo, he surrendered dahil nga sising-sisi siya sa nangyari. Sa account ng ng regional director at saka nung uh, ng director of crime lab na nagkumausap sa kanya, Dahil sisising-sisi siya, nagdilim lang daw yung pag-iisip niya at uh, umalis siya. At naawa din siya sa pamilya niya.
Kinabukasan, ang bayolenteng si Nuezca ay tila isang maamong tupa nang humarap ito sa Police General ng Central Luzon. Si Rosita Ovejera na chairperson ng Barangay Kabayawasan ay nagpatotoo na ang problema ng dalawang pamilya ay hindi lamang nagsimula ng ilang buwan, ngunit tatlong taon nang may alitan ng mga ito. At bilang kapitan ng barangay ay tinangka na rin nila itong resolbahin ng limang beses. Pero nagiging mas malala pa ata kapag ang dalawang kampo ay naghaharap sa iisang kwarto.
Nung huling nagharap-harap kami dito sa barangay, humarap na po si yung pulis. At medyo talagang mataas ang boses na medyo galit na siya kay sa biktima talaga.
Dalawang araw pagkatapos ng Pasko, ilang daang mga tao ang dumulo sa libing ng mga biktima at sila ay inihatid sa huli nilang hantungan sa Paniqui Garden of Angels Memorial Park sa Barangay Salomague, Paniqui. Ang mga tao ay mas lalong nanawagan para sa hustisya at kahit ang labing tatlong taong gulang na anak na babae ni Nuezca ay hindi nakaligtas sa pambabatikos ng mga tao. Isang local celebrity pa ang nagsabi na ito ay isang spoiled brat. Ngunit ang spokesperson ng Commission on Human Rights ay sinabi na biktima rin ang anak ni Nuezca. Ang anggulo na ito ay sinang-ayunan din ng psychologist na si Doctor Ali. Ayon sa kanya ay masasabi mo kung anong klaseng pagpapalaki ang ginawa ng mga magulang sa bata base sa kanilang reaksyon. Kaya pinaalalahanan niya ang mga magulang na maging maingat sa ipinapakita nila sa kanilang mga anak. Ibinahagi niya na nakita niya ang viral clip at sa kanyang obserbasyon sa labing tatlong taong gulang na babae ay tila hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakita niya ang pagiging bayolente ng kanyang ama. Ayon sa kanya, ang normal na reaksyon ng mga bata kapag nakakakita sila ng mga bayolenteng tao ay matatakot at magugulat ang mga ito. Ngunit sa video ay makikita mo na tila para sa mata ng batang ito ay normal lamang ang ginagawa ng kanyang ama. Sinabi ng doktor sa mga tao na bumabatikos sa bata na maaaring hindi nito naiintindihan ang tama sa mali dahil walang nakakaalam kung paano ito pinalaki ng kanyang mga magulang, lalo na ang kanyang ama. Napansin niya rin na ang bata ay halatang may high tolerance sa pagiging bayolente ng kanyang ama, kaya sa kanyang teorya ay maaaring maaga itong na-expose sa karahasan sa loob ng kanilang bahay. Tinapos ng psychologist ang interview sa pagsasabi na naiintindihan niya ang bugso ng damdamin ng mga tao. Ngunit dapat silang maghinay-hinay sa pambabatikos sa bata dahil walang nakakaalam sa background, history at mga nangyayari sa loob ng bahay ng mga Nuezca.
Ang biyudo na si Florentino ay sinang-ayunan ng sinabi ng psychologist at nakiusap siya sa publiko na itigil ang paninisi sa bata at ituon ang kanilang galit kay Nuezca. Ang UNICEF ay nakiusap din sa D S W D na gawa ng paraan upang lahat ng mga taong nakakita sa nangyari ay makatanggap ng suporta mula sa mga mental health expert dahil sa trauma na naranasan ng mga ito. Ang payong ito ay sinunod ng labindalawang miyembrong nakakita sa nangyari at sila ay dumaan sa counseling. Habang naghihintay ng kanyang paglilitis, mula kulungan ay humingi ng tawad si Nuezca sa mga Gregorios, ngunit hindi ito tinanggap ng kanilang pamilya. Ang arraignment sa kaso ay naganap noong January ten, two thousand twenty-one at si Nuezca ay humarap sa Tarlac Regional Trial Court Branch one oh six sa kauna-unahang pagkakataon at ito ay nagplead ng not guilty by reason of insanity. Sa madaling salita, ang kanyang kampo ay gustong palabasin na ito ay may sakit sa pag-iisip nang pinatay niya ang mag-ina. Ngunit ang anggulo nilang ito ay hindi naman pinaniwalaan ng judge dahil walong buwan pagkatapos patayin ni Nuezca sina Sonia at Frank, siya ay napatunayang guilty noong August twenty-six, two thousand twenty-one. Siya ay hinatulang mabulok sa kulungan ng habang buhay at inutusan din siya ng judge na bayaran ang pamilyang Gregorio ng nine hundred fifty-two thousand five hundred sixty pesos. Ngunit hindi na niya natapos ang kanyang sentensya dahil noong six forty-four ng gabi noong November twenty, two thousand twenty-one, bigla na lamang itong nahilo sa loob ng kanyang selda. Naitakbo pa ito sa New Bilibid Prison Hospital, ngunit pagkapikit na pagkapikit ni Nuezca ay hindi na ito nagising pa. Ayon kay Bucor spokesman Gabriel Siaglag, sa kanilang inisyal na investigasyon at ginawang medical examination sa bangkay nito ay namatay si Nuezca sa natural cause. At para mapatunayan na walang foul play o sinasaktan at pinag-iinitan ito sa loob ng kulungan, hinayaan nilang masuri din ng N B I ang labi nito. Kinabukasan, si dating N B I Justice Secretary Menardo Guevarra ay sumang-ayon sa findings ng mga taga-bilibid. Ayon sa kanilang eksperto, si Nuezca ay namatay dahil inatake ito sa puso. Noong December five, two thousand twenty-one, ang dating pulis ay inihatid sa huli niyang himlayan. Ang mga reporters ay walang nakuhang litrato o video dahil iginalang nila ang kahilingan ng pamilya nito na magkaroon ng pribadong lamay at libing. Ang kaso ni Nuezca ay magsisilbing isang aral at paalala sa ating mga pulis na hindi tayo ang magpapahirap sa mga Filipino, pero tayo ang kanilang tagapagtanggol. Yan ang mga salita ni dating P N P Chief Eleazar nang siya ay ma-interview pagkatapos ng paglilitis. Ibinahagi niya na patuloy ang kanilang internal cleansing program at sinabi niya na as of two thousand sixteen, mahigit limang libong pulis na ang di umanong natanggal sa pwesto dahil sa iligal at mga masasamang ginagawa ng mga ito.
Ayon sa interview kay Mark Christian Gregorio, nang marinig nila ang salitang guilty, lahat sila ay umiyak dahil hindi nila inaasahan na sa bagal ng justice system sa Pilipinas ay kaagad nilang makukuha ang hustisya. Ibinahagi rin niya na ilang linggo pagkatapos mahatulan si Nuezca, ang kanyang amang si Florentino ay bumalik sa pagiging truck driver dahil alam nito na hindi na niya kailangang matakot para sa kanyang buhay.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.